Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. Anyong madlang people, mabuhay! Ayan, since nangako po ako sa inyo nung ma-unlock ang twenty-three K ko, nakukuha ko ng isang tao na pwedeng makareceive ng five kilos na bigas. So, eto, gawin na natin siya. And kagaya ng sinabi ko, kukunin ko siya dito sa video na to. Eto, yan. So, ang gagawin natin, uh, kapag meron akong dalawang video sa wall nyo, valid na yon. Pero kapag eto yung nakita ko sa wall nyo, ibig sabihin, automatic valid yon. So, eto, puntahan na po natin lahat ng nag-react sa video na to para masimulan na nating tawagan kung sino yung mapipili nating winner for today's video. So, eto na, five hundred eleven reactors. Pili po tayo ng isa. Si Mami Jing and Rain Marie Vlog! Ayan, sana meron akong dalawang video sa wall niya, diba? So, eto, puntahan natin ang wall niya. So, ayan, nakita ko yung video ko three days ago. So, ayan, si Mami Jing and Rain Marie Vlog. Tapos, nakita ko yung video ko na yan, na kung saan kukuha tayo ng winner ng five kilos na bigas. So, eto na. Tingnan natin kung matatawagan natin siya. So, tapos, meron din siyang share neto. So, thank you so much sa pag-share ng videos ko, Mami Jing and Rain Marie Vlog. So, tawagan natin siya kung available siya today. Ayan. So, kontakin natin. Hanapin natin ang kanyang profile. Mami Jing and Rain Marie Vlog. O M G. Naka ano to? Naka-page. Naka-page siya. Ah.
뭐예요?
So, ayan. Since naka-page si Mami Jing and Rain Marie Vlog, tas alam ko naman yung main neto, tawagan na natin. So, eto.
엄마. 엄마. 그게 뭐예요?
Yes. Mula. Hi, Rain!
Wait lang, wait lang. Baka makopyright.
Ay, naka-live ka ba?
Hindi, nag nagpa-music ako.
Ah.
<laughs> Hi!
Hi, Rain! Hello! <laughs> Good afternoon!
Tita, at ako, kain kami.
Wow! <laughs> Alam mo kung bakit ako tumawag?
Ah, ah, alam ko.
Bakit? <laughs> Bakit?
<laughs> Oh, kumakain na siya.
<laughs> Ang galing no, mag-isa na kumakain.
<laughs> Kumain ka na.
Ayan, isisend ko sa'yo ang pambili mo ng limang kilong bigas. Nanalo ka, day!
<laughs> Yes, meron ako limang bigas.
<laughs> Nanalo ka sa pinpoint!
Si oh, ito, na si ano, si Kulito.
<laughs> Daig pa niyan si Kulet. Si Kulet hindi kumakain ng kanin.
Ayan, may pabigas na si Mayora!
Hmm.
<laughs> Ayan, sige na. Isisend ko na. Bye-bye. Congrats, Rain.
Thank you.
Kasi hindi ko matawagan yung page mo.
Bye-bye.
Ang na-pinpoint kasi Mami Jing and Rain Marie Vlog na page. Hindi matawagan.
Merong baby.
Me...
Hindi yun, hindi yun akin.
Ah.
May baby, kailangan may baby.
Ayun nga, Mami Jing.
Alam niyo na marami akong page.
Mami Jing and Baby Rain Marie Vlog. Basta yun yung main mo na page. Yun. Hindi siya ma-call kasi 'di ba page.
Oo.
So, ito na lang yung tinawagan ko.
Oo, page yun.
Okay, bye-bye. Congrats.
Ano ba?
<laughs> Akalain mo yun?
Thank you na. Thank you.
<laughs> Sige, bye-bye.
<laughs>
Off ko na. Off ko na. Bye-bye.
Bye.
So, ayan. Ang saya-saya niya. <laughs> So, congratulations, Mami Zing and Baby Rain Marie Vlog. Kasi kayo ang maswerte na makakatanggap ng limang kilong bigas for my twenty-three unlocked followers. So, again, sa mga gustong makatanggap ng mga regalo at sorpresa mula sa puso ko, ganito lang, napakasimple, diba? Sa mga videos ko, keep on reacting, keep on sharing, and keep on commenting para malay nyo, kayo ang maswerteng mapili ng pinpoint ko. So again, thank you so much and God bless you always.